Ang daming Pilipinong ganyan. Feeling ang gwapo-gwapo, pero Diyos ko, pag tingnan mo yung mga asawa, grabe naman ito, mapili naman to dati, pero yung mga asawa nila, mukhang ano naman. <laughs> Joke. <laughs> So, ganyan. Huwag kayong masyadong mag-ano ha. Sa mga single dyan na lalaki, piliin yung mga babae na marunong gumawa sa bahay. Kasi pagdating ng panahon, hiwalayan niya ng maaabutin yan kung hindi nyo kaya i-maintain yung maintenance ng asawa nyo at saka demanding sa materialis na bagay, kayo din yung kawawa. Our home. Grocery ng konti.
He's talking so long.
Aha.
I'm sure they are saying that the mouth is dirty and the booty.
<laughs> So guys, we are home. Nag-grocery tayo para sa mga kailanganin natin dito. Basic lang naman to. Tsaka yung especially yung rice natin. At saka yung mga kailangan baunin ni Beatrice. So yun ang importante. So alam niyo, pag biyanak ka na, wala na tayo sa listahan <laughs> ng kakailanganin natin. Yung nose ko, Mapapadentist ako mamaya. Kasi kanina nagantay kami 1 hour. Tapos yung pala yung office, wala pala silang, in the afternoon pala sila sa araw na ito. So yun, para tingnan natin. Kasi nag-swollen po yung, meron po kasi akong crown. Yung teeth ko kasi, crown yan dito. Ang mahal ng crown dito ha, sa Portugal. <laughs> Nakita ko yung presyo, Diyos ko, isang pirasong ngipin, 500 euros yata. Start pa lang yun, hindi pa yun yung pinakaano. So yun, dito, crown kasi to. Tapos, yung, iba yung crown is naka-attach siya sa healthy teeth na tinrim, parang ganun. So, yung teeth na kung saan naka-attach is nag-swollen po. Actually, last time nag-swollen, ininuman ko ng gamot. Pag naggamot, okay na yun. Parang hinayaan mo na lang, di ba? You don't want to spend money for that. So yun, ngayon, kailangan na talaga kasi dalawang beses na yata to na nag-swollen yung mukha ko. So, kita mo yung ilong ko, flat na nga, masyadong na flat na kasi tumaas nga to. Di ba? So, yan. Wala pong healthy teeth sa aming magkakapatid. Puro po kami lahat. Kasi nung maliit po kami, ano kami masipag, pag kumain kami ng mga, kakainin muna namin ng hot drinks, for example, chocolate or coffee. After that, kakain kami ng ice candy. So yun, ganun kami nung simula nung maliit kami. Kaya sirang-sira talaga yung ngipin namin. Walang sa magkakapatid kami, walang magandang ngipin sa amin. So, kasi pag crown, ang possibility nun ay pumasok yung pagkain sa gums. Ito nag-open yung gums. Nung nandito na ako ha, pero sa Pilipinas wala naman problema. Pero nung nandito, siguro change of temperature, <laughs> joke. Nag-shrink <laughs> yung ngipin, yung gums. Pumasok ay yung pagkain. Kaya simula noon, kaya yung nangyari, nagkaroon ako ng ano, ng nagsumakit yung ano ko dito, kaya nagsuswollen yung mukha ko dito. Hindi ko na talaga kaya na palagi ang sumasakit. Ang may, baka kasi, okay naman, yung sumasakit, okay pa yon. Ang possible effect kasi noon, baka ma-affect na yung pagka nagnana na ba, tapos maapektuhan yung connection nun kasi, di ba? Malunok mo yun or napunta sa heart mo, or ano. Mas malabing namatay sa ganyan kasi. Hindi naman takot-takot mamatay. Kaso lang syempre, kung maiwasan pa naman mamatay yung maaga, maliliit pa tayong anak eh. <laughs> So, may alagain pa tayo. Kailangan pa tayo nila. Kailangan pa nila tayo. Diba? Kung ako lang, ay Diyos ko God. So yeah, ganyan. So, <laughs> mamaya balik ulit ako sa dentist. So, kailangan namin kumain ng maaga. Bumili na kami ng mga pagkain ng aming kakailanganin para maaga tayo makaano. So, let's see. Ito yung mga ano natin. Bumili tayo ng yan. Mga panlinis. Sineseparate ko talaga to. Panlinis. At saka yung bigas. Yan. Mga nuts. Tapos ito naman.
Mga kailangan to ni Beatrice. Saka ito. Ito, salad. Salad ng asawa ko. Kakain. Tapos, maglalasanya siya. I will prepare na kasi malate na eh. Tapos, we have this. This is one of the best yogurt pala, guys. This is Greek yogurt sa Oikos. Ang sarap nito. Tingnan nyo yung mga sa ilalim. Bumili tayo. This is the new product of Lidl. This is Mirtillo. Alam nyo, mamaya anong kakainin ko? Kakain ako ng noodles. Ito. Pakita ko sa inyo. Ito. Tapos, soba pala. Tapos, kakain ako ng mangga, ng rice. <laughs> Ganun kakainin ko. <laughs> Diba? Pilipina na Pilipina. Masarap na pagkain, diba? Ganun tayo. Hindi naman tayo sanay sa mga <laughs> ano talaga. Yung mga salad-salad minsan kasi kailangan natin makiano dito sa asawa natin, diba? Baka maganahan din siya kumain. Pero okay naman yung salad, guys. Healthy naman kasi. Pero ngayon, mamaya, ito yung kakainin ko. Magsosoba ako. At saka, magsaslice ako ng mangga. Ang bango. Ito yung mabango dito eh, pag sweet. Mas mahal lang. Yung normal na mango nila dito, 202 euros plus. Pero pag mango na sweet, may ganito guys, 4 euros plus yan guys. Ang bango. Bangong mangga. Pero iba pa rin yung sa atin, di ba? May iba pa rin yun. So yan. And eto, wag mo na. Ayoko nang iisa-isahin yan. <laughs> Basta ganyan. Today is the medicine. Nakukuha kami ng medicine ng asawa ko. At while he's picking up, waiting for his medicine, ako naman ay doon sa dentist para paano ko kung ano yung pwedeng gawin. Kasi ang dami. Tatanggalin to. Tapos, bubunutin yung nilagyan ng crown. Tapos, ano pa ba? Basta. Tapos, ipatanggal ko pa yung iba na kasi may ginawa siya na pinag-ano niya, nakano kasi ako, yung ano ba, yung root canal. Tapos yung root canal minsan, pag menstruation ko, sumasakit din siya. So, ibig sabihin, parang yung root, hindi siya masyado natanggal siguro. Sumasakit din. So, patanggal ko na rin siguro yun. No, pag ngipin na, tapos matanda ka na, wala kang ngipin. <laughs> Hindi ka makakakain. Papayat, oh, di ba? Ganyan lang, sige na. Hello, good morning. How's your day? <laughs> So anyway, tabingi pa rin yung ilong ko. Malaki pa rin bang butas ng ilong ko? Hindi na mawawala yan. Natural. God created me with this face. Okay na ako dyan. <laughs> Anyway, So, <clears throat> today, hindi ako sumama sa paghatid ng aming anak, akin pang akin na eh, <laughs> ng aming anak dahil po yung asawa ko ay magsha-shopping grocery together with his mom. As usual, monthly na grocery nila together. So, yan. I have to take my medicine. Ito pala, yung medicine ko. This is only for teeth pain as usual. Teeth pain. Ibuprofen. <laughs> And the other one is, I have to take this. I need to take this for 10 days before magpabunot tayo. Kasi tatlong ngipin po yung ipapabunot ko kasi gusto ko ayusin na lahat na to. Para naman hindi naman, ilong pa lang yung inaano ha. <laughs> Ilong pa lang yung pinagsasabi na hindi matangos yung ilong ko. Kaya hindi ako pinapasok sa school. So, susunod ngipin na yan. Tingnan niyo, ngipin na yung <laughs> titingnan. Di ba? So, mga ano yan eh, mga materialistic yung mga taong ganyan. Tingnan natin kung mga asawa niyan, magaganda ba talaga? O maganda, maganda yung kuko, ano, tapos hindi marunong mag-ano sa kusina. Tingnan natin kung hindi away ang labas niyan. <laughs> Di ba? Tapos, alam niyo, yung mga lalaki ba, minsan, may mga lalaki talaga na sobrang mapili, di ba? Mapili din naman tayo, syempre. Pero akala mo naman, ang gwapo-gwapo ba nila ba? Ang daming Pilipinong ganyan. Feeling, ang gwapo-gwapo, pero Diyos ko, pag tingnan mo yung mga asawa, grabe naman ito, mapili naman to dati, pero yung mga asawa nila, mukhang ano naman. <laughs> Joke. <laughs> So, ganyan. Huwag kayong masyadong mag-ano ha. Piliin nyo yung mga babae sa mga single dyan na lalaki. Piliin nyo yung mga babae na marunong gumawa sa bahay. Kasi pagdating ng panahon, hiwalayan niya ng maaabutin yan kung hindi nyo kaya i-maintain yung maintenance ng asawa nyo at saka demanding sa materialis na bagay, kayo din yung kawawa. At saka kung yung ugali ng asawa nyo ay kagaya din sa inyo, party here, party there, yung pasosyal lang ba? Tingnan natin kung anong mangyayari sa buhay po ninyo kung hindi nyo po kaya ibigay lahat ng pang-manicure, pang-ilong, pangipin, di ba? So just make sure that before you say that to someone else, na kaya nyo i-support yung babaeng mamahalin po ninyo at pamangasawahin po ninyo. Ako kasi when it comes to myself, ayoko yon ihingi sa asawa ko. Especially yung mga ganito, <laughs> yung napaka-personal na talaga, ayoko po. Kaya yung mga, ha, bigay mo ako ng pang-facial, no. I will never do that. Gagawin ko yan pag sa sariling pera ko. So, yun. Hindi ko, yung mga gamit dito sa working room ko, lahat yon. From cabinets to computers to tables to chairs, akin po lahat yan. Ako pong pumili niyan, hindi yung asawa ko. Wala po akong ugali na kung anong gusto ko, i-demand ko sa asawa ko.
I don't have that attitude. <laughs> Okay? May panindigan tayo, guys. Diba? Kakahiya naman. Tapos yan. Pero when it comes naman sa okay lang ako yung magbigay. Ganyan talaga ang pinakaugali ko. Okay lang yung akong magbigay. Pero yung akong, ano, it just happened na hindi ako nagtatrabaho dito. At kasi kung as much as possible, ako ang magbigay. Ayoko yung palagi kang nakaganyan. Oh, bilhan mo ako ng pang ano, ng pang facial, bilhan mo ako ng pang kuko, <laughs> bilhan mo ako ng pang ano ng hair. Hindi ako, ayoko to ng ganyan. I never wanted na, I never wish na maging ganyan sa isang lalaki kasi nagtatrabaho din po mga yan. At saka, as much as possible, yung tinatanong ko yung asawa, what do you want? Kasi pera niya yun. Ay, tumatakbo dito sa bahay, pera niya. Hindi ko pera. Siyempre, inasawa niya ako, eh, dinala niya ako dito. Siyempre, siya ang magagastos, di ba? But, when it comes to really my personal things, ayoko. At saka, hindi naman ako mahilig mag-makeup. Ang lipstick ko, galing pa yan sa sister ko. Marami pa ako dong hindi na open na pinadala niya dito. Yung mga pang ano sa mukha, eh. Meron din siya mga binibigay pang ano, hindi ko nagamit kasi hindi kasi talaga ako naglalagay sa mukha. Ayoko. Tsaka, lipstick lang. At saka dito, bibili lang ako tag 3 euros <laughs> dyan. Okay na ako niyan, okay? So, yung mga mapulang mukha natin, ikain lang yan. Ikain lang ng apple. <laughs> Ikain lang, ano. Gamit na yung mga olive oil. Ganyan lang. Huwag na masyadong ano. Wala talaga. Ayoko. So, yeah. Ganyan yung rason na bakit hindi din ako nag-asawa ng Filipino kasi I cannot meet their standards. Oo. Sobrang taas ng standard ng Filipino na ano ha, lalaki ha, maputi. Hindi po ako maputi. Morena po ako. Hindi po ako maitim, pero morena po talaga ako. Pero ganyan na yung mukha ko. Pumuputi talaga ako pag nasa cold countries ako. Sudden change. Kumbaga nag-a-adapt tayo sa environment. Nag-change talaga yung skin ko. Pero pag umuwi ako ng Pilipinas, 3 days, 1 week, back to ano na yan, yung kulay. So, morena ako, at saka yung gusto pa ng mga lalaki, yung, di ba, chinita. Oh, hindi tayo chinita, malaki yung mata natin, hindi tayo chinita. So, I didn't meet the standard ng, hindi ko na meet yung standard ng Filipino na mga lalaki na gusto chinita, maputi, yung ganyan. So, wala tayo niyan. So, why should I impose myself to the men na gusto yung ganun, di ba? Maghanap din ako, o di ba? Gusto ko din maputi. Gusto ko din naman matangkad, matangos sa ilong, eh, nakuha ko, o di ba? Ganyan lang yan. Kasi sa Sa mga foreigner, kung tutuusin guys, maganda po yung kulay natin. So those na hindi pa nakapunta sa ibang bansa, kakaumay po yung maputing kulay kung tutuusin. Maganda po yung kulay natin. As in, sila nga, nakita mo dito, minsan nagpapaitim ba <laughs> sa dagat. Tapos, biglang pumuti pag <laughs> yung mga bra ba, ganyan. Biglang pumuti yan pag naano na, di ba? Kasi gusto nga nila yung kulay natin. So, nakakaumay yung maputi. I don't like. As in, nakakaumay. Maganda pa rin. Maganda pa rin yung kayong manggi ang kulay natin. So, don't be ashamed of your color. As a Filipina, you should be proud of. Gustong magpapaputi talaga. So, ano naman nila yun? Choice naman nila yun. So, baka meron din silang mga ibang, they still don't acceptance ba sa self. Yung sa mga Pilipino ba? Pilipino ka, pero in-expect nila matangos ang ilong, maputi. Hindi Pilipino yung <laughs> hindi Pilipino yung inaano po ninyo. Di ba? Pag ganyan. So, ganyan. So, it just happened naman yung asawa ko, hindi naman siya ganun kaputi talaga. Ano din yun, medyo kasi half-half lang din siya. Hindi siya ganun kaputi. So, okay na din. Hindi din siya ganun katangkad. So, okay na din. Pero, kung sa itsura naman, hindi naman yung patatalo, di ba? So, I'm going to clean up. To wash the plates. I'm going to wash, put the washing machine on. Na-ready ko na kasi yun kahapon. So, yeah, I'm happy that sometimes I have my time for myself na magagawa ko po yung mga bagay-bagay. Tapos, yan yung ano natin. Kaya dapat acceptance ba sa buwan. Isa to sa mga ano ha, sa mga nadidepress dyan. Magaan ang buhay pag na-accept nyo po yung kalagayan <laughs> nyo. As in. So, acceptance. Tapos, this is what I'm always saying. Acceptance of the reality of life. Continue dreaming. Don't stop dreaming. And while reaching your dream, go on with your life. Live life to the fullest. Pinakasekreto yan nang hindi kayo madidepress. Tapos, syempre, gumagawa ka din ng paraan, di ba? So, acceptance sa life. Oh, accept po na ganito ng buhay namin. Ano pa bang hanapin natin? Ano pang hinahanap nyo? Di ba, nagtatrabaho ka para kasi gusto mo karoon ng bahay. May bahay naman kami. Nagtatrabaho ka kasi gusto mo magbagong sasakyan. May bagong sasakyan naman kami. Tapos, gusto mo magkapamilya. O, may pamilya, may isang anak na kami. Ano pa bang hinahanap niyo? Yung travel, travel, someday yan. We can travel every week if we want. For now, tingnan muna natin.
So, ilagay din natin yung sarili natin sa realidad ng buhay. Hindi yun sa dami-dami mong gusto, tapos hirap-hirap abutin. It's nothing wrong in dreaming naman. Pero, <laughs> putting my konti na yung fruits natin. Pabili tayo doon. So, yeah, well, keep on dreaming. Walang mahirap, wala. Pero, wag niyo po, <laughs> I will drink medicine. Kalimutan ko na naman. Sobrang daldal. Ayan. Inom muna ako ng medicine ko. Kasi, inom muna tayo ng ating, ano dito. Kasi para pag nagpabunot na tayo, ready na yung antibacterial. Ay, ito, 10 days ba to? Mura yung gamot dito, guys. Last time naalala ko sa Pilipinas, sobrang mahal ng gamot na tinitake ko. <coughs> Amoxicillin, antibacterial ba? Sobrang mahal <coughs> ng gamot. Naalala ko dati, 250. Isang piraso, parang ganun. I'm not sure, pero parang ganun. So ito, mura lang to. Kasi yung asawa ko may discount. 454. So 200. Imagine 200 isang box. Dito pala guys, pag bumili ng gamot, hindi sila dito yung pwede sa atin na parang retail. Yung ano lang, cut-cut. Hindi, wala yan dito. Pag bumili ka, kahit hindi mo pa kailangan inumin lahat yan, bili ka isang box. Box-box dito. Kaya pag ano kami, madami kaming gamot na chine-check. <clears throat> Kasi madami kaming gamot dyan sa kwarto. Naka-box lahat. Chine-check ko yung expiration kasi yung dami ng expired. Hindi mo naman, for me, some, na inaano ko ba, just in case ba, lalo na mga fever, diarrhea, yan. Dapat meron ka ganun sa bahay. Panglagnat, fever, panglagnat. <laughs> Diyos ko, God. What is that? <clears throat> Fever, panglagnat. So, ganyan. Tapos, yeah. Ganito na naman yung buhay natin dito. Mamaya, isipin ko pa kung anong lulutuin natin. Uy, Beatrice, what did you do with this? Ganda ng mga ginawa niya, no? Ano, pinaint niya. Ang hilig ni Beatrice sa crafting. Sobrang dami doon sa kwarto. Box, box. Na pinagkakat niya, mga pinagawa-gawa niya. Diyos ko God, kung alam niyo kung gaano kadami yan doon sa bahay, sa kwarto. Bago po ako pumunta dito, alam ko na na hindi po ako makapagtrabaho. Alam ko na po yon. So, but I'm still giving a chance. Bakit kasi namin pinili tumira dito? Bakit namin pinili tumira dito? Kasi kung tutuusin, nakabili na ako ng lupa sa Pilipinas, di ba?
Fully paid na yon. Tapos, mas pinili namin tumira dito kasi sabi ng asawa ko, meron ditong bahay yung father niya na binili para sa kanya. So, sabi ko nga, kasi minsan sa buhay natin, kailangan talaga natin i-balance kung saan mo feel na hindi ka mahihirapan, di ba? Kaya nga may choice. Mas pinili ko, sabi ko, okay, since may bahay na dyan, kung sa Pilipinas tayo titira, I have my work, you don't have a job. Kasi magta-transfer nga siya. So, sabi ko, wala tayong bahay. Ang plano ko kasi sa Pilipinas dati, pagkatapos ko nung matapos yung lupa, magpapatayo, yun yung pag-iipunan ko na magpapatayo ng bahay. Kasi kung tutuusin, kung nagtatrabaho ako, isang ano lang yan, contract lang yan sa labas, tapos na yung bahay na yan. Kasi dati hindi naman ganun kamahal, may 1 to 2 million ka, okay na. So, mga isang contract, when you say kasi sa amin sa oil and gas, pag contract is normally 3 years, 2 years, 3 years. Ganun yung contract ng project hanggang matapos. Kasi sa design, sa basic, sa designing kami, 3 years normally yung paggawa ng design, and normally 3 years or more sa construction, sa site. So, ganun. So, ganun yung kontrata ng mga oil and gas. Normally, 3 years yung contract na pinipirmahan. So, yung sa Korea, extended, extend lang sana yun. Kaso nangyari nun, binawi ng main company <clears throat> yung project. Pero yung main company yun, tinatawagan ako sa Pilipinas kasi lumipat sila sa Pilipinas. Tinatawagan nila ako na lumipat, na magtrabaho doon. Hindi ko nga sinasagot kasi ayoko nga, papunta na nga ako dito. So yun, ganun ang nangyari. So mas pinili namin ko ng asawa, mas pinili namin na tumira dito dahil may bahay na nga. Even though na is for renovation, kasi sa totoo lang, ayoko talagang mangutang. Yun yung talaga ang pinakaano ko. Kasi alam niyo yung inaalala ko, mangutang ka. Tapos, suddenly, you lost a job. Yun yung sa akin lang ha. I don't know about you. How do you feel about that? Siyempre yung fear. Ayoko kasi na may inaalala. Ayoko na may inaalala na babayaran. Ayoko ng ganon. So, yun yung dahilan. So, what if all of the sudden, just for example, ang case namin, yung asawa ko, kasakit. What if kung may binabayaran kaming bahay? Na ano, tapos wala akong work. Diba? So, ganyan. Yun yung sometimes you have to think na ang pinakamadali, ang pinakamaganda pa to both of you. Hindi yung maging selfish ka na, dapat gusto ko sa ganito, ganito. Kung tutuusin, gusto ng asawa ko tumira sa Pilipinas. Gusto niya kasi how many times naman siya pumunta ng Pilipinas at alam niyo yung lifestyle doon at gustuhan niya yung mga tao doon, how they help each other. Yun yung pinaka-ano natin sa Pilipinas. Pinaka-ano kumbaga, Pinakaalas yung pagtulong natin. Tulong daw. Pero yung iba ay hinihila ka pababa. <laughs> So, yun. So, ganyan. So, yeah. So, dahil may bahay na dito, so, we decided to live here sa Portugal. Yun yung reason bakit nandito kami nakatira sa Portugal. Kasi, ipapakita ko sa inyo sa next time, may bahay po yung asawa ko sa Germany. May bahay po yun. And wala pong utang din yun. May bahay na yun doon sa Germany. So, next time, papakita ko yun sa inyo. Ganyan lang. So, thank you for watching. And please support my channel. Don't forget to like. Walang nagla-like sa aking video pero marami namang nanonood. So, ibig sabihin, nakikichismis lang kayo sa buhay ko. Support nyo naman. Okay? Don't forget to like, subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. And turn on your notification bell for our life here in Portugal. So, ganyan. Thank you for watching. Bye! <laughs> Antayin ko pa yung asawa ko. Maglilinis na ako.